Good morning mga ka-farmers. Welcome to Boris and Amor T V. Tips po dito sa mga tanim nating sitaw. Ito po. Uh, tumatangkad na po sila. Alam ko two weeks na to eh pagkatanim. Ngayon mapapansin nyo, tumatangkad siya na hindi ganun kapayatan, pero medyo dumidilaw-dilaw yung mga dahon, hindi siya yung matingkad na green. So ibig sabihin po nun, humihingi na po siya ng abono. Hindi na po kayang i-sustain ng mga lupa natin yung uh, sustansya na kailangan ng ating sitaw. So aabonuhan na po natin siya. Ito po ang sitwasyon. Oh. Kaya bago po tayo umuwi ng uh, patanghali, ay uh, side dress na lang po natin siya para mabilis po. Hindi ganun kabilis ang talab ng abono, pero mga after three days talab na po yan doon sa sitaw natin. Update ko na lang po kayo uh, after mga five days po. So keep on watching guys. Sa mga bago po nating mga subscriber, thanks for uh, watching our videos. At sa mga hindi pa po, please subscribe also po. Umpisa na po natin. Ito po ay nilagyan ko na ng kwan, butas na may gilid. So maglalagay lang po tayo, dire-diretso. Ito po ay sixteen twenty ang ating abono ngayon.